So yun, what's up mga chong, mga chang? For today's video, pupunta nga pala tayo ng Marilao kasi last week nung ginamit kay Aerox, natalunan tayo ng timing chain. Bali yan, pupuntahan natin si Kev Punsalan. Siya nga pala yung gumagawa ng ating Aerox. Natapatan tayo, nasira ang ating tensioner at yan, dito nga pala yan sa may Barangay Saog. Bali, pasok lang tayo dito. Tapos, bago nga kami dumiretso doon sa kanyang shop, ay dumaan muna kami dito kasi napakaaga pa, 7:30 pa lang. And yeah, at kumain muna tayo ng paborito nating patatsulok na kanin. At pagkatapos natin kumain, ayan, hala, tulak malala na tayo. Pero malapit lang yan dyan sa may 7-Eleven. At ayan nga, dahil sa sobrang aga natin, sarado pa nga yung shop. Pero ayan, nung nabaklas niya, ayun, nakita natin, pilipit ang mga chain. At ito ang may sala, yung ating tensioner. Bumigay na yung ating tensioner. Ayan o. Ayan yung nangyari sa ating chain. Iba, stuck up yung part na yun. At ayun, nadamay din ng ating cam gear. Kaya nagpalit tayo dyan ng adjustable na cam gear. At ayan, kinabit na nga ni Kebs. Napakahusay. Ginamitan na ng torque wrench, parang tamang-tama ang higpit. Kaya ayun mga chong, mga chang, sa mga nais magpagawa kay Kev Punsalan, PM nyo lang siya. Kaya mga chong, mga chang, hanggang dito na lang. Ingat sa lahat. Ride safe. Paalam.